Right mga kamukil, good morning, no? Bali nandito tayo sa Catalunan. O munti ka na mga kamukil, hindi ako makahabol dito, no? May nahabol ako dito mga kamukil na delivery ng water closet natin dito sa Catalunan. Buti na lang wala pa. Naplat tayo mga kamukil. Okay, update tayo dito sa Catalunan mga kamukil, ah. Okay, dito tayo sa labas. Ito pa rin yung itsura mga kamukil, oh. Pero malapit na to. No? Nasagwa siyang tingnan. Ganito talaga yung construction. Kailangan may kailangan iunang iayos para maganda, no? Yung kapaligiran ng ating construction. So umpisa na silang nagpapile ng ating septic mga kamukil o poso negro. O, itong lahat ng mga lupa na to galing to sa Poso Negro. Meron pa doon sa likod. Right. So nandito yung ating Poso Negro mga kamukil, oh. Dalawang mason yung pina-assign ko dito para maano siya, makumpasan siya ngayong araw, no. Magkakaroon tayo ng tatlong partition dito. Medyo lumalakas yung ano, tubig. May submersible tayong nirerentahan. So hirap pagka Poso Negro talaga mga kamukil. Kailangan mo talaga ng pasensya, no? Ayan. Yung sukat nito mga kamukil, three meters by one point seven meters by two meters, no? Ah, two point five. Yung lalim, napakalalim nito. Ayan. Ah, nakapag-umpisa sila mag-pile ng C H B. Isang patong na. Tuloy-tuloy na yan pagka ganyan, maumpisahan. Pati dito mga kamukil, marami tayong tambak dito na lupa. Hinukay mula dun sa ano, sa Poso Negro. Pero may babalik pa naman tayo dito sa ano, tagiliran nito. Ayan o. Babalikan pa natin yan kasi pag hindi natin aabunuhan, hindi natin pupunuin. Yan po yung cause o dahilan kung bakit magkaroon ng bar down itong lupa natin. Baka hindi natin alam. Hindi natin papasakan yan. Hindi natin ibabalik yung lupa sa gilid. Pagka bar down, magugulat na lang tayo. Mahahangir tong pader na to. Kasi yun pala nangyayari. Nagkaroon ng bar down sa ilalim. So tatambakan yan sa bawat gilid. Bubuhusan. Babalik natin yung lupa nito. Okay, konti na lang. Pag maplastar ito mga kamukil, makapag-penetrate na kami sa pag-flooring dito sa labas na. Ito na lang yung malaking trabahuin na medyo mahirap talaga. Oo, malaki pa, no? Nang una nito, ililivil natin yung ating tambak. Tapos gravel bedding tayo, ano, compact, compactor tayo. Compact, no? Pagkatapos makumpak nito, hintayin natin ng ilang araw na matuyo. Pagkatapos gravel bedding, habang naghihintay tayo, naka-gravel bedding na siya. Tapos padaanan naman natin yung compactor, no?
So pagkatapos niyan, latag tayo ng deform bar, bakal kasi aapakan doon sa sasakyan dito mga kamukil, papunta dito, driveway. Kailangan makabakal tayo dito. Ay! Dito tayo. Tingnan natin yung mga nagta-tiles. Dong! Kanina pa mo? Ka-layout number John?
Hmm.
Ang sa layout, okay ra?
Pero man.
Asa inyo ikuhag?
Grabe na. Hindi kayo, kita.
Eh, pasigaan na may suga ni. Asa ka nagsugod og buo? Dire.
Dire, nagkuha na siya to kasi daan. Nagkuha naman siya daan dire.
Pero sa ikuha ni mo ning wall, tuntunado ni.
Oh, okay na kay nakuha na ko siya, wala na yung distribution nga dako.
Hmm.
Ang dire lang dapita.
Naay diferensya dire.
Na ay mga half, mga one inches siguro.
Ha?
Mga one inches.
Di makaya sa set up dire styles.
Eh, kuha na lang ko siya gamay. Pero okay naman to, kay layo naman.
Unsay si Rojo dire? Unsa kadako?
Ay, dire, dagko gyapon siya dire.
Dako gyapon si Rojo.
Oh, pareho-pareho gyapon sila dire.
Ah, sige.
Ang kuha na lang kaning ipabaga na siyang wall kay dili siya eskulado kay.
Sige, kina na. Basta okay man ang pag-layout nimo.
Hmm, kini.
Dire dakong si Rojo dire.
Oh, dako gyapon.
Sa ato pa dire nagsugod kag buo.
Dili. Mao pareho gyapon dito. Kung unsay ang dagan dito, mao pud dito gyapon.
Mao gyapon dire.
Oh, one twenty.
Sa ato pa dire nasugod imong buo.
Hmm.
Ana.
Sesenta, kuan ang kuan. Kapit twenty. eighteen ang special. Ngayon zero niya. eighteen.
eighteen.
Hmm.
Okay na. Pila ka patong?
Pero unom.
Unom. Hmm. Asang unom taman?
one eighty. Oh.
Ah, diha.
Hmm.
Sige, okay na na. Pagkakuan, John, ingna ko mag-flooring, John. Pagkadagan pa nato ni John, no?
So, na na.
Dalo na ko itong jackhammer. Balhin diri. Ang flooring magud ani ten by thirty. Taas ba? Nya di siya gusto diri. Mabutang.
Paano niya?
O paana diri. So ang slope ani, paana diri, paana. Murag naa siya diri dapita ba?
Mm-hmm.
Tungod lang nato diri. Ang slope ani, pa-slope ni diri. Slope ni diri.
Yan dire, slow padagan dire.
Dili, mao ni diri. Yang floor drain.
Sugat po ni.
Oo.
Dili ni masugat, lawom naman kayo ni dire.
Ha?
Baga na kayo ni dire. Lawom kayo. Yan man tanan ng dagan na ni.
Wala pa doon dito.
Hmm. Sugat po. Dire ang yung sloping niya. Padagan tanan.
No. Di madala sa tiles? Ang kini diri nga layout?
Kuan na gamit ako katong kuan. Mixing nga uh, semento.
Gamit na ka.
Hmm. Ibabalik na to diha ang tubig.
Oh, mao na yung floor drain ba?
Gikan diri mo na ni siya.
Oo.
Balik na balik.
Ang kana diha paana po dito. May sloping. Kuno na nato siya. Yan lang masuk.
Abalag dili ta mag-abot sa mga juwin ani kay kuan man special naman nila diri. Kay palagi dito nga kuan.
Right. Okay na mga kamukil, no? Yung layouting natin.
Yung dito isa.
So bali yung layouting nito mga kamukil sa pagta-tiles.
Di kay ako ron tan-aw para kuan.
Ayan. Yung unang plano namin, pag ganyan yung latag namin sa sixty dito sa flooring, no? So pagpasok natin yung bikat ng ating flooring, ng mga tiles natin, mula siding at saka walling, ano, siding at saka flooring, magkatugma siya. Pero yung problema namin kasi dito mga kamukil, nandito yung floor drain niya. So dito tayo kailangan mag-drop, no? So mula doon sukat tayo ng sumukat kami hanggang dito yung one twenty. So hindi tayo pwedeng makadrop sa tiles, no? Kasi nandito sa pinakagitna ng ating sixty na tiles yung floor drain natin. So ang ginawa namin, nilipat namin mga kamukil. Bale, uh, instead na paganyan yung latag namin sa tiles, kasi yung uling natin paganyan na yan eh. Paganyan yung latag namin dito, no? Para makukuha natin yung uh, sloping dyan sa floor drain natin. O, tingnan natin mamaya mga kamukil. Habang dito sa ating kitchen, si Dudong, no? Patuloy dito. Flooring niya nung in-install ni Dudong, no? Ito, sixty by one twenty. Papunta na dito. Ito yung ating uh, kitchen sink, no? Opening. Tapos yung cooktop dito, dito malalagay. Dito may butas tayo dito para sa uso. Okay. Update pa tayo mamaya mga kamukila. Habang dito, tingnan natin yung iba nating mga kasama. Idol. Ah, dito sa Idol. Tapos ni Idol sa pagsiling. Kabit na naman exhaust.
Oh.
Nice switch na.
Wala pa.
Unsa man na pagsiga suga.
Sabay lang.
Sabay ra siya. Ah, sige. Alright, oh, exhaust mga kamukila. Si Idol lagi maasahan pagkadating sa ganito. Kasi electrical electrician din yan. Kaya pinapaubayo ko sa kanya lahat pagka ganyan, no. Okay. O dito sa pagpapail ng toilet bowl. Ah, no. Septic o puso negro. Kadalawang patong na sila.
Siya pa yung mga trabaho.
Okay. Murag alanganin tuluhon Kuya Buni, no?
Nganin, gamay ng kuan, isa, aw kaning duha.
Du dublihon na lang siguro, double na lang na.
Ayo kan to, ala man diyan eh. Tuluhon pa nimo gagmay na kayo. Do.
Nga din katunga, no?
Hmm, do. Yung tunga. Nya. Gagmay na.
Sige, tanaw na to na ron, ato nang i-divide. Samantala ako mga kamukil, ito yung pagpatuloy ko ngayon, no? Si-sit up natin to. Kulang kasi siya ng fitting kahapon para sa shower. Sa rooms na to, para ma-tiles nila masunod. Mabilis mag-tiles yung mga tao na yun. Okay. Ito, pag sit up nila nito mga kamukil, tatlong araw lang to o apat na araw ba? Ito dito. Papunta dun sa mga hallway. Pag matapos yung septic natin, ah, uh, ano na yan? Flooring tayo. Maging maayos na to lahat dito. Maging malinis na to. Sa ngayon kasi napakakalat eh. Ayan o. Okay, straight tayo dito mga kamukil. Focus tayo dito. Tapos pag ma-receive ko yung toilet bowl ngayon, babalik ako sa Bunawan dun sa amin para ipalo up yung moldings na pinabinding natin doon, no? Tsaka wall flashing. Right, o yan lang yung update muna natin sa pagka ngayon, umaga mga kamukil.